Rapido ni Patrick Tulfo ang maaasahan, makakasama nyo, handang tumulong at umalalay. Rapido ni Patrick Tulfo ang laging
Hindi po kami nabayaran.
Sino ba ang may-ari ng Pinoy Network? Balita ko, sir. Well, sorry to interrupt you. Tapos ko na yung tanong.
Mm.
Isa lang daw yun. Mediacom sa Pinoy Network.
Isa lang naman daw po yun. Kasi actually, nung pong nag-uusap sila nung kasama ko po, yung sa office, kasi nasa Dubai po ako.
Mm, hindi na. Mm.
So pagdating ko dito, ako yung nakapag-take over. So yung pong sa phone po nila dati is nag-uusap pa sila about sa pricing at hindi pa nasasignan yung kanilang agreement.
Mm. Mm.
Narinig na lang na tumawag yung shipper na may dumating na.
Mm.
Hindi lang po ako sure kung arrive na siya ng isang linggo or 2 linggo. Kaya after 2 weeks, abandon na yata yun eh.
Mm.
So doon na po nagsimula. Tapos nag-advise na ulit na may parating na ulit.
Marami yata yun, sir, no?
Dalawa, sir.
Dalawa lang.
Dalawa lang.
Okay.
Although in-advise namin ng shipping line na huwag i-accept kasi may problema na yung unang payment.
Mm.
So ganun pa rin din po nangyari.
Mm.
Dahil wala rin naman kami na-receive na arrival notice.
Mm.
So, yun po, nung tapos nagpadala sa amin ng auction na subject na siya for auction September 29.
Mm.
So, nagpunta po kami doon ng bago mag 28 or 29, nakadalawa na po kami busy. So, yung final, ang sabi nila talagang hindi pwede.
Okay.
So,
Ay, with all due respect, at least, ano naman, hindi nyo pinabayaan.
opo, dahil ang sabi namin, at least dahil okay pa po noon ng company, makapag-deliver kami kahit yung deliveries.
Mm.
May sarili pong truck na po pwedeng mag-move, kaya kayang-kaya.
Mm.
Kaso nga lang po yun, ganun na nangyari. So plano din po, nagpunta ako nung during the auction, pumunta rin po kami, nandun lang kami sa entrance ng kung saan i-auction.
So, napanood nyo, sir?
Hindi po kami pumasok eh, kasi hindi nga daw po kami allowed. So siguro tumigil kami doon ng mga
Mm.